Hi guys, hello guys, good morning. And ano nga pala, bali wala na tayong pasok ngayon, araw na to. Ngayon gagawin natin mga ngapa or manguha ng alimango. Tambay na kami, tapos nga pala.
Papasalamat ako sa inyo, sa lahat, sa mga sumusuporta sa
YouTube channel ko.
sa page ko sa F B. Maraming maraming
salamat. Mamaya sa shoutout ko kayo. Pero ngayon, maghuhuli muna tayo ng alimango. Pag makadali ito ng alimango, eh, eh di goods. Kasi Pasko na at Merry Christmas pala dyan sa inyo guys.
Tawa muna tayo. Ah! Limango mga quiz. Ayun. Ito kasi nakuha na na yan, nakuha na na. Kaya hindi tayo pwedeng kumuha dyan kasi wala na naman yan. Sayang naman yung dukot natin. Sana all dukot. Kaya maghanap tayo ng panibago. Tulad nito. Oh. Ito meron to guys. Ito. Ayan. Ah. Meron to, meron. Ito ang alimango. Ito. Meron to. Meron. Grabe. Merong alimango pero malalim to. Pero tatry natin makuha to. Hirap pag wala mga pasok. Tayo makapag ano, video. Kaya maganda yun habang tambay kayo. Okay, tambay kami. Magdiskarte kayo para <laughs> Pasko. <laughs> Grabe. Lalim.
Parang paliko. Nakalimutan natin magdala ng gulok. Okay, okay. Meron guys. Meron guys.
Ito. Malaki.
Okay. Hello. Hugasan natin. Ito guys. Ah. Ayan, nakakuha tayo sa ayan o. Limango. <laughs> Mamaya ito yung lagayan natin. Grabe ba? Lagayan natin. Ito. Up. One sorry. Hanap muna tayo. <laughs> Madali na tayo ng isa. Mano-mano lang pundo ko dito guys. Kung mapapansin nyo. Nakita nyo naman, di ba? Mano-mano lang. Ito, check natin ito. Ayun, ito, yun. Ayun, butas na yun. Check natin to. Kung meron ba to. O wala. Okay. Check natin. Check natin nga kung meron.